Bakit isinasawsaw pa sa tubig?
Para para hindi masyadong uhaw na pagka uhaw ay ano, naangat.
Ah, na naawang.
Naawang ang hindi na na
Hindi nalapat ng husto. Ano yung nilalagay nyo yan? Semento?
adhesive.
Adhesive. Para dumikit ano.
Hmm. Kasi pagka uhaw biglang tuyo, awang, hindi.
Ah, naawang pag hindi binasa.
Hmm, pagka hindi binasa.
Ay, hindi pwede sim hindi pwede semento dyan.
Mahina ang kapit.
Kailangan adhesive talaga.
Adhesive talaga.
Para makapit ano.
Hmm. Kasi pagka semento, ano, biglang tuyo,
Oo.
ma nabitaw ka agad.
Sayang lang gawa na.
Hmm.
Gano'n na kayo katagal nagaganyan?
Bay, ako'y nineteen pa lang eh, ano, nag-i-skilled na, eh, di may, dal may forty taon na.
Nagta Ah. Oo.